okay. Dito kami sa dagat ng Ain. <laughs> Tama ba yun? Ng Ain. Bisaya bitaya ang yun eh. Kaiba naman ng Anyo. Anyo. Magkaiba naman ano ng ambience. Magkaiba <laughs> naman ang anyo ko na. <laughs> Ay, ang mukha. Sarap kumain dito. mainit ang panahon pag sa dagat ka, mahangin at mainit. maganda relaxing lasing <laughs> ano siya lasing relaxing oh relaxing di ay relaxing mm. sarap ba y? ano yun sweet mo dito ano, ano siya? Okay? Ah, okay. Kamote Rider. Mm -hmm. May mm hmm. May pusit ka doon. Hindi